Guys, no? Ayan, oh, pag dumiretso ka ng ano, ito yung C five extension, no? O, yan, oh. Yan, papuntang expressway na yan. Patawid ng dito tayo. Kasi dito tayo sa, ma-, sa service road. Yun guys, sa kabila, yun yung pa-expressway, papuntang tawid ng C five. Ito naman, dito tayo sa service road. Doon tayo sa gilid ng S L E X South, no? So, yan guys, tingnan nyo yung daan guys ha, para baka mamaya maligaw kayo or gusto nyo makakuha ng diskarte sa daan, oh, ito na guys, no? Ayan, dito lang guys. Pakita mo sa ibabaw, may mga sasakyan doon pre. Yun guys, patawid yun. C five extension yan, you know? C five extension expressway yan. Kumbaga, tatawid doon sa kabila yan sa C five. C five, no? Oh, yan, yun yung kabila na yun. Yun yung entrance ng si-, tinuro ko. Ito naman, dito tayo sa service road. Ang labas nito, doon sa gilid ng expressway. So, tingnan nyo na lang para makuha niyo at mak-, mapusuan ninyo. So, kung ano yung may tuturo natin na daan, oh, yun sa mga, siyempre, hindi naman lahat ng driver, eh, alam nyo lahat ng daan. So, kung ano yung may share ko at madaanan ko, at kung anong mag-alam ko, i-share ko para kung sakaling kayo magawi dito sa da-, lugar na to, alam nyo kung saan kayo pupunta, no? Yun si Bitiranong Byahero guys, wala tayong ibang ginagawa dito kundi tulong, tulong, tulong para sa improvement ng mga truck driver, no? Ganon sana ang unity natin bilang mga truck driver. Magtutulungan tayo, no? Ito, nakadaan ako dito. So, galing ako ng Parañaque, dito ang daan namin. Okay? Ito, papuntang service road to guys. Hanggang doon sa may, ano? Ha? Northville ba yun, pre? Ano yung, ano, pre? Ah, ah, ano nga yung pangalan, pre? Northville ba yun? Northville ba yun?
Merville.
Merville. Alright. Sorry, guys. So, just, just a man. They have no one hundred islands. Okay? So, ito guys, no? Ito yung pa-service. Yung doon sa taas, tingnan mo, expressway yan. Oh. Ang tawid niyan, no? Papuntang C five, no? C five Road. Ito naman, dito tayo sa service road. Ang tagos natin dito, gilid ng S L E X, South Luzon Expressway, no? Eh, itong lugar na to ay Merville, no? Pagpapasok kayo, Merville exit. Okay, ito ang Merville guys, no? So, just watch and learn. Mga idol, kabady ko, ah, kamanibela, kagulong, lahat, shout out dyan. So, this is Bitiranong Byahero guys. Ha? We share our knowledge. The road, operating drive, All we have to do na lahat ng mga itutulong at maitutulong sa driver, gagawin natin at i-share natin yan. Ganon ang diskarte ni Bitiranong Byahero guys. Kasi mahirap mahuli at magkuha ng lisensya. Mahirap magka, mahirap magkalisod-lisod, no? So ito guys ang ginagawa. Okay, dito tayo. Okay? Uh, service road din yan, no? Pero dito tayo kasi papunta tayo ng north, no? So the best, okay? O, kita nyo guys, katabi natin yung ano, katabi natin yung expressway. So ayan, para may yung mga bago, yung mga bago, wag na yung mga ano, wag na iipal yung mga marunong dito. Yung mga bago lang. Mm, yung mga hindi pa naka nakapasok dito na daan, no? May daan dito guys. Okay? Ah, tuturo natin yan. Yun, expressway yan. Ang tawidan yan doon sa C five Road. <laughs> No? C five Road. Okay, walang anuhan yan. C five Road lang yan. Oh. Para meron kayong diskarte o idea. Oh, ito pwedeng dumaan dito hanggang kabila, doon sa Parañaque, may daanan. Doon naman sa kabila. Ano, tingnan mo. Dito service road, doon din meron din sa kabila na service road, papasok doon. No? So ayan guys, Bitiranong Byahero guys. Lagi lang tayo ditong gawa ng gawa ng makakatulong sa mga kasamahan ko driver para hindi mahirapan at hindi magkalisod-lisod. Okay? So ito guys, no? Stoplight yan. Okay? Pagkaliwa, pagkakaliwa tayo dyan, papuntang norte. Pagkakanan, service road, papuntang Sucat, Bicutan yan. Ayan, oh. Dito tayo, kaliwa tayo kasi papunta tayong Maynila. Papunta tayong N L E X naman. Tawid tayo dito. So, service road to ha. Yan, service road din yan. Ang stoplight na to, service road. Pag kumanan ka, yan yung papuntang service road ng Bicutan. Unang ano, Bicutan, tapos Sucat. Okay? Yan, service road yan. Pwede ka rin pumasok pagdating no ng Bicutan. So, kaliwa tayo guys. Pag galing naman kayo ng ano, pupunta kayo ng Northville. Ah, Northville, Mer Merville. Galing kayo ng, galing kayo doon sa loob, pwede kayong lumabas dito sa stoplight. Yan, stoplight na yan, yung may mga ano, nakaharap natin, oh. Yun sila. Tapos dito ang daan, ayan, oh. Papasok doon. Hmm? Yan, tingnan mo. Okay, pag galing ka ng expressway, dito ka lang, kanan ka, hanggang doon sa kabilang service road. So ngayon, ang iba-vlog natin, tuturo natin, ito guys, papunta kasi tayo ng Maynila. So dito tayo, kakaliwa tayo dito.
Tingnan nyo guys ha, kung saan tayo, saan tayo sis, ano ha, saan tayo dadapo ha. Oh. Para meron kayong mga diskarte sa daan pag kayo nagawi dito banda, no? So guys, wag niyong, wag niyo lang ano, in, yung intindihin na ano, kumbaga, be humble lang tayo lahat at mga kaibigan. Kung ano yung pwedeng may tutulong sa daan. Okay, gagawin ni Bitiranong Byahero yan guys. Okay. Yan. O, service road dun sa kabila, di ba? O. Para magkaalaman. Okay. Di ba? O, service road dyan sa kabila guys. So we are now in service road going to ano? Going to Maynila. Ito na yung dugtong. Papunta tayo ng Magallanes, tapos Osmeña. Yan. So, keep on watching, no? Keep on watching lang guys para meron kayong meron kayong naku- makukuhang ano, ah, diskarte sa daan, no? Basta't magawi lang kayo rito. Tapos maraming magko-comment, eh, pwedeng i-wish yan, pwedeng ano yan, pwedeng i- ah, sige. I-google nyo. Kasi lagi nyo tandaan, sa Google o sa ano, walang nakalagay doon ng truck. Puro motor, bus, at saka service. Oh. Meron tayong sariling daan ng mga truck. Kaya ginagawa to ni Bitiranong Byahero, guys. So, ayan. Buti na lang, eh, kumpare ko, videoman ko. Huwag ka mag-alala, pre. Maging artista din tayo, pare.
Yes, yes naman.
<laughs> Suntok sa buwan yun.
Ay, patay.
<laughs> Huwag kang mag-alala, yung videoman ko, kumpare ko yan. Napakasipag mag-video yan.
Yes.
No? So, shout out dyan kay Joseph uh, Aguilan.
Ay.
Taga Pangasinan. Laging nag-ano yan. Kaya bilib ako sa tao. Saludo sa'yo, kabady, no? Ah, taga, ano, Aguilan. O, akala ko Aguilar. Aguilan pala. No? Taga ano yan? Pangasinan. O, shout out sa'yo, idol, buddy. Alam mo, guys, ito, yung ginagawa natin, sige, tuloy ko lang. Kung anong maisipan ko na pwedeng makaitulong, makatulong sa ano, kapwa ko driver, bibirahin ko. So, huwag na kayong mainip, o huwag kayong magsawa. Keep on watching lang lagi pag merong update bago si Bitiranong Byahero, guys, sa vlog niya. Titirahin ninyo para alam ko na makakarating din kayo. Pag driver kayo, makakarating at madadaanan nyo rin talaga lahat ng mga dinadaanan ko. Kaya lahat ng mga dinadaanan ko, lalo na doon sa mga Sa mga mahihirap na mga tumbukin na kalsada, ginagawan ko ng vlog para meron kayong makukuhang idea o diskarte na saan ako papasok at saan ako lalabas. No? So, wag lang kayong magano, wag lang kayong magsawang manood kay Bitiranong Byahero, guys. No? Wala tayong ibang ginagawa dito kundi lahat makakatulong, lahat makaka-improve sa ating skills at kaalaman sa ating panghanap buhayan, sa larangan ng manibela para sa pamilya. Okay? Uh, shoutout kay ano dyan? Kay Boss Tuyo, Geng Geng. Okay? Yan. <laughs> Magingging kasi ako kaya sinat sinoutout ko si Boss Tuyo eh. Shoutout po, Boss Tuyo. You're one of a kind, ha? <laughs> Yan. Wala tayong ibang gagawin dito. Pare. Pare, pare ko. Tis-tis ka lang ng hawak ng kamera. Ngayon ang kamera natin, ordinaryo na lang. Hayain mo pare, baka mamaya eh, may maawa sa atin, bibigyan tayo ng mga sponsor na maganda.
Drone, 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 drone.
O bibigyan tayo ng mga drone dyan. <laughs>
Patay.
Woo! Pastila, nangangarap kami ng gising. Pero malay mo, di ba? One of these, uh, one of these days. So, mayroong mabait dyan. Oh, at maano yung ano din, mabuting puso din. Oh, malay mo naman. O di kaya magiging artista tayong dalawa ngayon, pare. <laughs> Nako, marami naman. Nako, marami na namang sasakit ang dibdib dyan. <laughs> Marami na naman sasakit yung kalooban dyan. <laughs> Diba? Be humble lang tayo lagi, guys. No? Wala kayong makikita sa akin na ipagmamayabang natin. No? Kundi, wag nyo lang, wag nyo lang intindihin na masama yung ginagawa ko. Wag nyo lang i-ano, no? Ang ginagawa ko, kung napapansin nyo lahat, turo yan. Okay. Pakita mo nga muna yung daan, pare ko, para baka mamaya eh, magkakaroon sila ng ano eh. O, basta ito lang yun, gilid lang tayo dito ng ano to, Nichols, no? Ayan. Tapos kabila, no? Ayan. Tingnan nyo yun, guys, ha? Para, kasi ako kasi, kaya ako ginagawa to dahil nung araw, nung una ako, talagang, sabi ko, bakit, saan kaya nanggagaling itong mga, mga parid na mga sasakyan na to? Saan kaya ito nanggagaling? Oh, ganun eh. Kung, ano eh, kumbaga, Gusto mong aalamin eh. Aal- basta driver ka, aalamin mo talaga lahat ng daan kasi nga, paano ngayon kung mapunta ka doon sa lugar na yon? Ah, di ba? Ganon yun. Ganon ang mindset ng driver. So ito guys, no? Kita mo, pag galing dito, pwede kang pumasok dyan. Oh. Pwede kang pumasok dyan. Ngayon, papuntang north yan. Ay, south. Ayan o, oh, ayan o, di ba? Yan, pwede ka dyan. Oh. Pakita mo yan, pre. Yan, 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 yan. Yan. Yan, the best. Oh, yan, papasok ka doon. Papunta ka naman ng ano dyan. Bicutan, Sucat, Alabang. Yan. Ngayon, dito tayo. Dito tayo sa... Alright. So, ngayon dito tayo, guys. Okay? Papunta tayo ng Maynila eh. Kasi papunta tayong N L E X, no? So, dito tayo. Oh. Keep on watching lang, ha? Keep on watching lang. Para may makukuha at matutunan kayo, mga kabari idol. O, yung mga iba dyan, mga umiipal, mga marunong sa kalsada. Basic, team basic dyan. <laughs> O, wag na kayo mangingialam. <laughs> Para to sa mga gustong maano, matuto sa daan. <laughs> Yung mga veterano dyan, oh, keep on, ano na lang kayo, keep fight na lang. <laughs> O, dito tayo guys, dito tayo guys, dito tayo. Dito tayo, no? Dito tayo, dyan. Tingnan nyo yung ikutan nito, ha? Para the best. <laughs> Okay. So, ano na siya, no? Talagang matraffic na siya, eh, no? Ayan, oh. Ito guys, yung iba nito na manonood, lalo na't alam, ah, parang alo na to sa kanila. Hindi na nila to kaya, hindi na to nila dapat damputin kasi meron na sila eh. Pero yung wala pa at hindi pa ito alam, talagang dadamputin nila ito. Kaya kahit na ilan lang ang manonood nito, ayos lang. Ang mahalaga ay importante. <laughs> Diba? Ang pinakamahalaga nito ay importante.
Patay.
<laughs> Kaya, oo, gawa lang ako ng gawa ng vlog.
The best yun.
Basta kay alam kong ma, maku-, makakuha din sila dito na ano, mapupulot din nila ito. Lalo na yung hindi talaga nila alam to. Oo. Siyempre, yung mga taga subabay, subaybay natin masugid dyan, talagang dadamputin nila ito. Di ba? Ayaw nyo. Sige, dito ako, be. Alright. Okay. So, matraffic siya, guys, no? Matraffic siya, guys. <laughs> Yan, ang tagal mong um, uma, ano, pumapasok ka na, Ning. Baka pasukin ng iba yan, Ning. Alright. Okay. Uy. Pasti lang ka talaga. <laughs> Ang hilig-hilig niyo dyan sa blind spot, ha. <laughs> Yung magugulat.
Oh, isa pa, isa pa yun oh.
Ha?
Ayun pa.
Ha?
Ayun oh.
Oo nga eh.
<laughs>
Eh, yung magugulat na lang ako na meron, ng, meron na pala diyang motor sa harapan ko. <laughs> Guys, huwag niyong gayahin yung ano ha, yung mga motor ha. O ito ha. Yan. Makita mo yan sila. Yan. Yan. Huwag mo masyadong galawin. Yan, kasama namin, oh, nasa baba na oh. Shout out dyan kay Sadiq Cristobal. Aywa, Sadiq. Lalaro sila alatun ha. Ito lang tayo guys. Yan. So, i-focus yung daan pare kay para hindi sila malilito at maliligaw. Alright? Ganyan lang ang ano na yan. No? Dito talaga matraffic kayo guys, kaya huwag kayo magulat dahil nasa center of the ano tayo.
Taguig.
Alright. Taguig yan, Taguig.
Uh, yes, diretso.
Yes, yes, yes. Pag diretso Taguig yan, no? So dito tayo guys. Papunta tayong Magallanes Osmeña guys. Alright? Oh, yan lang ang diskarte niya, no? O sa mga service road dyan, lalo na yung mga lubid, lubid, lubid user. No? O yan o, papuntang kaliwa yan. Pag kaliwa yan, yan, sa kaliwa yan, papuntang C five yon. Dito, kaliwa. Yan, dito, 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 dito. Yan, yung kaliwa na yon, papuntang C five yon. Dito kanan, papuntang Magallanes, no? O. Yung mga mahilig dyan sa ano, <laughs> mahilig sa mga lu ay mahilig sa ano, mga yung mga lubid na mga ano diyan, truck driver natin, oh, na baguhan, kung saan dadaan, yun, pwedeng dumaan doon, no? Yan. Alright. Pag galing ka ng ano, dito, dito ng pasok mo. Oh, lubid. Diyan sa kabila, akyat ka doon. Pasok ka doon sa service road ng hanggang doon sa Alabang. Okay? Hanggang doon sa doon sa ah, Pulang ah, ano tawag dito?
Muntinlupa.
Muntinlupa. Right, Muntinlupa. No? San Pablo, yon. Santa Rosa, ay San, San Pedro, no? Muntinlupa, San Pedro, Carmona, Santa Rosa, Cabuyao. Yan.
Calamba, yan, tagos hanggang Batangas yon, no? So, ito na yun guys. So, ayun lang. So, ito na yung may vlog na tayo dito, no? Guys, may vlog na tayo dito. Yun lang ang ibibigay ko na ano, kasi idugtong-dugtong nyo na lang. Basta kayong daan na yon, pag pumasok kayo ng C five extension or galing kayo ng Parañaque, may daan doon, no? Sa kabila ang Parañaque, di ba? Oh, may daan dito, no? Yung daan na yon, sundin nyo lang yon. Dito ang baba. Ito yung baba. So, this is it. So, ito si Bitiranong Byahero guys. Hindi po magsasawa akong magbilin at mag-iwan. Magdasal, manalangin. Naway gabayan po lagi tayo sa araw-araw nating hanap buhay sa larangan po ng manibela. No? Para po sa mga mahal nating pamilya. So, ang hashtag natin, basta't Pilipino, magaling yan. I love you guys. God bless po. Fire!